Sir, good morning. Atage. Atage. Pwede ra diya. Salamat, sir. Good morning guys. So karon natay biyahe og Iligan, Pamarawi ta. So mga to mga bay, dugay-dugay kita naka-vlog no. <clears throat> Welcome back again sa vlogging industry, my man. Anyway, karon na tong ruta mga bay is uh, going ta og Marawi. Anto ta og Marawi. <clears throat> Ang atong kuyog is si Tumorjack T V og naa pa siya line kuyog isa. First week kon tani sa ano sa sa May. So mao to. Nadisgrasya man ko pag ano, pag simba ko lang palayo. Nadisgrasya man ko pag last week sa April. Mo to postpone na mo kay ako mga akong pyesa ko pang ipang order. So mo nang naabtan ta karon og last week sa sa May. Kay daghan mi nagplano ani nga muuban, and then ang karon nga final is sa among grupo daghan ta mi. Karon final is kaana lang, uh, kami na lang duha ni Tumorjack T V ang sure ball. Among meet up ni Tumorjack is ano sa Paul seven eleven. Oh, nindot kayong dagat to. So karon kuyog mi sa among biyahe. First time sa nako mo adtog Marawi mga bay. First time in my life ma-experience na gid nako ang ano, ang historical sa Pilipinas nga kuan nga Marawi. Shoutout ko sa ko ang ano, sa ako ang group sad no, sa akong lahin nga group, uh, Team Bakal Boys, Bakals Boys. Team Bakals Boys. Shoutout mga boys. Actually ako sila ang tanggi invite, and then naman sila yung mga nakaschedule na sad nga mga lakaw god. Ako din Kuya Garno kay si B R one fifty. Sana tayo na seven eleven. So sa na oras? It's seven.
Asa na dapiton? Ah. Ah! Nawala na. Eh. Morning. So, shout out mga bay. Ah, welcome to Marawi mga men. Layo pang Marawi dire, ma'am? Layo pa ang Marawi. Dala. First time, first time.
Gali.
First time in the history mga men. Kahit nag Marawi. Ako recording ako ah.
Oh.
Oh, karon okay na mi, all set na mi. Marawi na mi mga bay. Sir, good morning. Pwede ra mo sulod diha, sir?
Ah, sir.
Sa Marawi.
Oh, sige, sir.
Mag picture picture lang mi. Thank you, sir. Behave ta diri mga bay kay dili na to ang lugar. <laughs> For the first time mga bay in my life. Sulod mi ground zero. Ha. Sir, good morning.
Okay. Thank you.
Atage. Atage. Pwede ra diha. Salamat, sir. Sulod big Marawi, men. Sulod mig ground zero. Mga locals, shout out sa mga locals. Whew. Excited di ba? Excited ka? Kabaan ko ba? Here we come, ground zero. A picture lang may ground zero. Salamat, sir. Nafe-feel ko na yung ano. Street daw. Tala! Guys, we are entering ground zero, guys.
Hindi bala, hindi bomba, sa Marawi ang sagot. Iisang dugo ay galit ang bumabalot. Mga walang kamuwang-muwang, kayakap ang luha at pagod. Mga adhikain ay di tamang sagot. Marawi, sabay-sabay nating ibabangon. Buong pagmamahal, tayo ay aahon. Marawi, darating din ang isang dapit hapon. Sisikat ang araw sa isang bago ngayon.